Ate, tab, yung five hundred milliliters. Thank you po. Ne po, makanyan ne mu po. Magtinda ke po kasi.
Boss, po. Sige, boss.
Dito.
Wala ka, wala ka rin pala sa luwan.
Ito yan po muna. Marami-raming yung pinamili natin for today's video. Dala po ng may order po tayo. Food tray. Tapos plus yung lutong ulam natin.
Bumili pa si Sir doon. Hintayin lang natin siya. Ito na po pala si Sir. Tapos ito lang. Yung kanyang nala rin eh. Ini.
Gulay din.
Ano rin eh. Ano, pelit akong bayan.
Di karne yun.
Liglugan ko yun. Acid kanya yan.
Uy, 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 bubula mo wawa.
Ayan.
Yun o. Mas bayong Porac.
Salamat po sa Facebook ko. Ganda. Ayun.
Ayan. Mas bayong Porac. Yun lang po tayo ng yelo. Ayan, kaya pala medyo masakit sa kamay yung ano, yung plastic. Mga harina pala tsaka mantika. Bali mga limang kilo na to yata niya, no, mahigit. Kulang sa sampung kilo. Kaya pala masakit sa kamay yung nagigiting yung kamay ko kanina. Naayos na din natin sila. Tapos ayusin lang natin itong mga gulays natin dito sa baba ulit. Grabe yung mga plastic sa palengke. Sobrang tibay. Hindi ko saan nila binibili itong mga ganito. Kailangan daw nakabakod-bakod sabi ni sir. Kasi naka ano, para hindi malanta. You know, Tagalog word, lanta. Ano po pala, alam niyo po, uh, taong two thousand sixteen siguro, yung two thousand seventeen. Plinano ko pong mag, ano nun, magtinda sa palengke, yung kumuha ng pwesto ng gulay at saka karniyan. Ito, ano to, ni-ref. Ito mga to, ni-ref ito mga to. Yun lang. Plinano ko nga pong kumuha ng pwesto sa may ano nun. Palengke. Kaya lang, ang hirap po pala ng ganun. Isa po yun sa mga gusto ko dun, ano eh, negosyo. Magkaroon nga po tayo ng pwesto sa palengke. Dati, kaya lang, iba yung plano po ng Panginoon. Hindi po siya para sa atin. Ngayon nga lang po, nalaman po namin na yung pwesto dun sa may Porac. May, dahil nga po may mga bagong established ay buildings o stall na tinatayo. Ang dami na po pala doon. fifty, fifty stall lang po ata yun, yung nakapila isang libo. Eh paano ka po makakasingit doon, di po ba? Nakwento lang eh, ng mga pinagbibilhan namin. fifty stall lang po ata yun. Or one hundred para gano'n. Tapos isang libo yung nakapila. Kaya naano ko na mahirap pala kumuha ng pwesto sa palengke pag ganyan. Isa lang siya sa mga gustong gusto kong ano yan, negosyo din. Pero top negosyo natin dapat ano talaga yung gym. Gusto ko magkaroon ng gym eh. Nakwento ko na po yun sa dati sa mukbang natin. Yun nga lang, nagpa-, nagka-pandemic. Ready ready na po ako magkaroon ng gym nun eh. Pwesto lang talaga nun.
Mga negosyong gusto ko po noon, ano, yung para sa akin, gym lang. Tapos kayo sa salon at saka, ano ba dito? Restaurant. Kasi nga po mahilig siya magluto. Tapos mag, mahilig siya mag-utik-utik para ganun. M M na ganun-ganun. Wala na, share ko lang po. Kaya na nauwi po tayo sa pamamalengke tsaka pagtitinda ng ulam. Praise all to God pa din po kasi gustong gusto din po to. Wala, share ko lang. Dapat lang natin itong mga to. Kalamansi.
Pagpanagan mo red bell, ay green bell na.
Po yung mga plastic. Lagay ng mga basurahan. Ayan yung mga gulay natin. Ito yung mga ref. Ayan. Tapos may mga karne rin tayo ready to ref. Kuhanin lang natin. Sabay na natin. Magtitinda rin tayo ng lutong ulam ngayon. Ito yung mga ref natin. Apat lapa.
Na?
Apat lapa na. Mga laman to. Tapos sa ribs. Aray! Saan ang buto niya? Tulis. Ito pa. Mm. Ayan. Gulay naman. Pinapakuha naman sa atin to. Dalawang sili. Lab, ano to? Sitaw. Tsaka kalabasa.
Ah, tatlo, apat ng plastic mo.
At yun nga, kailangan natin iwasan matakpan to. Para hindi mapuno to. Matulad nung nakaraan. Basta yung lalim natin, manok lagi. Yung gitna, mga karne, baka, baboy, ganyan. Yung taas, yung mga frozen, frozen na liit-liit. Mga frozen meats, mga products, frozen products. Ayan, naglagay tayo ng siwang para pumasok yung tubig dyan. Pag nag-auto defrost siya. Yun nga, dahil may pasok na naman, mga tid tayo ng estudyante. Kaya may ball mo. Kuha daw burger.
Kay siguro anam kay pitna-pitna <laughs> kay
Hmm?
Char.
Binilhan, binilhan nga po ni Sam ng mga, ang mga bata para may almusal sila. At si, si ate naman binaon na niya sa kanya. Iwan na tayo ng gulay. Ng sitaw. Siya kalabasa. So yun, nakapaghiwa na tayo ng mga pangpinakbit natin. Ready na po sila. Ayan. Okra, sitaw, balasenas, talong, tsaka ito nga. Yun, pampalinaw na mata. Kalabasa. Ngayon naman, pangasado. Ayan. Hiwain, balatin, balatin. Balatan, hiwain. At patatas, okay na din. Ready for pirito na rin sigurado to. Nasaan ka pa na ni Sal to?
Hala, nalusaw. Paano nangyari yan? <laughs> Nalusaw siya.